tahong. Kasasabi lang ka po ni Matnitis tahong oh. giniling. Chicken na may ano at gata. Ano <laughs> to? May atay. hotdog chicken pansit adobong manok piniritong tulingan <laughs> <ng tambakon. clears throat> Sinigang na tambakol pinirito Paksiyon. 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 Yan ang nagloto si Madam Sinaida. <laughs> ang ganda. <laughs> Dito lang sa Lope de Viga. Malapit sa Timpon. ये सब क्रिंक्स नहीं तो भी